Hala, baby, baby shark na siya.
Ano? Baby shark?
Baby shark.
Mutunga lang na rin kulatahon. <laughs> Hilo, di ba? Baby shark, pag mutunga kulatahon. <laughs> Dugay kayo.
Sumbago na ba gyud ba?
Lapikor. Ah, gusto dyan sumama sa ano? Yung isa, nandyan.
Ay, kadali lang bi, Merisi, di man ni makuha ni akong lights, uy.
Pagyatong isa.
Hala, asa man dong bi? Ay, oh. Ah, okay ra.
Pero itong
Saan nga isda? Lain man imong cellphone ganun, nawala man iyang hayag. Ano ba?
Bakoko.
Bakuko.
Ah, iba din yung sea bream? Parang sea bream.
Di pa pa.
Wala, sige na. Ay, ang gloves nimo, so wala nimo nalimtan nimo? Aris, nalimtan nimo ang gloves nimo.
Ma malasa din naman.
Oh. Hinay, hinay, hinay.
Bako.
Oh, hala, hala, so. Napiksa na ka, so.
Uy, punit bigay ko.
Salamat, Riz. Eh, hinay, Riz.
Wow.
Imong mata, Riz. Bising maanuhan, Riz, ha?
Ah, pag yung mata mapula.
Adik yan, adik.
Adik yan. Yan epekto ng mga nak nakakapagsabu dito sa ano.
Matitigas ang buto yan.
Pag adik yan.
Sige, Riz, sige. <laughs>
Buti hindi nada, buti hindi yan nadali sa ano ah, sa ah.
Drug addict. Sige, dito, Riz. Ay, ay, nagmedyas man dahil ka, Riz.
Ay, may lagayan talaga siya oh.
Mabasa imong kuan. Isibog siya kay nagmedyas si...
Ay, nakatatlo na pala yan.
Oh, akyat pa ba?
Oo.
Kusa silang pumupunta dahil.
Ha?
Kusa silang pumupunta.
Oo, kusa silang pumapasok.
Kusang lumalapit, kusang lumalapit.
Oh.
Ganito, ganito.
Video, video, video. Wala naman video.
Video, pero ano, madilim.
Liliwanag yan pag nakita yung mata ng isda.
Ayan, ayan. Thank you, thank you, Adam.
Pa rin to. Bakuko pa rin to. Oh, pero kung isang palanggana naman ang laki.
<laughs> Grabe naman, no?
Oo. Parang barakuda na rin yun.
Dapat may nagbibideo para
Ito na nga, oh, video. Kaya lang madilim, ano.
Tingnan mo yata yung pamingwit natin na. Kinain na ng isda.
Yan, ganito. Dito para makita yung ano.
Kaya nga. Ha, thank you, Adam, sa pailaw.
Yan. Ayan, oh.
Wow.
Ikaw na ang malupit, si Mark. Pang,
Eh, ako, ako si James.
Baka ikaw hilain yan. Diyan siya.
pang sampu na yan, pang sampu.
<laughs>
Gaplanggana naman.
Maraming bakuko dito, kuya.
Mm-mm.
Bakoko yan? Ha?
Puma, kahawig sila sa sea bream, no?
Ayaw mo?
<laughs>
<laughs> Ibalik niya daw mamaya. Tingnan niya lang mamaya.
Baka wala no.
Tanaw na niya, niya, niya. Ibalik niya sa dagat.
Yan yung pinain mo na ano, galunggong, no?
Hindi, ito yung isa.
Ay, yun pa yan.
Ayun. Ayun na, bakoko.
Ay, isabi ko sa'yo, gaplanggana eh.
Ayun, bakoko ulit eh.
Excuse me.
Lalaki eh, oh.
Malaki.
Arriba. Adik na naman, oh, namumula yung mata, oh.
Ay, baka mabidyoan tayo.
Sige lang, kuya. Okay lang naman.
G B M yan.
Bibi.
<laughs>
<laughs>
Hindi pula mata?
Ay, may pula na mata?
Pula, ayun.
Ay, ang laki! Ha? Huwag mong pakawalan, sayang.
Bak baka line ko yan, ah.
Uy, baka sa'yo yan, kuya.
Ah, ito, ito. Baka ito.
Ha?
Ah, si, ba, ay, bakuko din. Bakuko?
Pakuko.
Ah, dami bakuko.
Nagkasabitan kayo ah.
Line ko, line ko isa.
Okay. Ay,
G M A saka...
masarap din ba yung bakuko, kuya?
Tawagan mo na yung mga kontak mo tindahan nila.
Uy! Tinanggal na, makakaalis na yan.
Uy, ibsibog diri siya, uy, nayabag. Uy, mubalik na sa dagat.
Ha?
Nayabag.
Ito, masangit mo, ah.
Uy, ikuha, asa ano mo, ambak na ang kuan sa dagat.
Uy, ay, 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 bumalik na, bumalik na.
Kaya nga eh. Ay, nako si Densyo, uy. <laughs> Salamat, kuya. <laughs> Uy, mama, putik.
Sa ano, ah?
Sige, gigunitan man ni kuya.
<laughs> Come on.
Uy.
<laughs> Galing eh.
Oh, ang galing naman humawak ni kuya. Oh, very good.
Kuko.
Ay, ganun pala magawa.
Ana, ganyan pala maghawak, oh.
Gitnang daliri lang pala yung ano.
Ang galing naman ni kuya.
Kaya pala pudpud yung ganito mo laki eh, no?
Pag, pag pininger mo, tahimik na yun.
Oh, kaya pala pudpud yung
Sabi mo. Tapos baba, ikot. Angat. Baba, ikot.
Ayan, ang galing ni Aris.
barakuda na yan, pre. Jackpot ka.
Ilang ilang metro yan, ano yan, ang haba niya?
five four.
<laughs> Five four. Wala, five point four meters yan.
Ha?
<laughs> Ito, four five.
Huh?
Angat mo tapos. Nasaan yung maliliit mo? Ito, dalawa. Yung isa, iniwan ko sa bahay. Bala ko palitan lahat ng maba. Hmm. Ano yan, hindi suksok na ganyan?
Malaban?
Hindi suksok na yan? Ha? Hindi suksok?
Sugay ra gud siya, siya.
Hmm. Sige, bira.
Sugay ra gud ito siya para makuan sa video siya.
Yan mo yung pina, pinalagyan mo, nilagyan mo ng isda?
Ito, ito.
Ha?
Ah, pag ah, yung isda ang kinagat, sigurado yan.
Naka triple hook yan.
Saan? Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na.
Ayun na, nakikita na, nakikita na isda.
Ayun na.
Naku, barakuda pre, mahaba yung buntot.
Ayun na, ayun na. Oh.
Nakikita ko na yung buntot.
Ang cute ng buntot.
Wala. Ha?
Ora, false alarm pala.
Wala.
Oh, nain ana, kuan kayo birahon Riz no? Di ba Riz, kuan kay birahon no, inana mo usahay.
Tinakbo lang yung ano.
Ipay kayo mong bana bells dahil no?
Ha?
May tulog, wala ka na.
Oh, ana na siya.
Wala, wala siya tugnaw oh.
Gani.
Hindi pa na siya.
No, no, nas balay.
Ay.
Ana ana siya. Hindi ko ka. Zoom. Ang bula ng Ariel.
Ha? Luwas na.
Sige na, gamitin mo na yung ang malakas ang ano mo, ate.
Luwas na dyan.
<laughs> Ate kay Katinbuyag. Ang dagana ng isda.
Ito, pang, ito gamit yung pangkas ko kuya.
Tanaway lang gibuhat, kinana na ilang estilo. Ay lang gibuhat.
Okay, mga bulinaw, oh. Oh, paghinay.
<laughs> Oh, siguro ganihan.
Hmm? Di man na maklaro naman dahil.